Magandang hapon sa inyong lahat, aming mga kamag-aral at aming guro si Madam Melissa. Kami ang pang-apat na grupo na magtatanghal tungkol sa pinamagatang Paghihintay. Pinakita sa kanilang ginawa na ang ating ang ating bida na si Timang at ang kanyang mga kaopisina. Siya ay bagong pasok at bagong empleyado sa kanilang opisina. Nang makita siya ng kanyang mga ka- ka-opisina, siya ay sinabihan ng hindi ganun kagaganda at siya ay hinusgahan kaagad. Si, si, si Timang ay hindi ganun ka salitang tao at hindi din siya madaling kina, na hindi din siya ganun kadaling kausapin. Ngunit siya ay napakagaling sa kanyang trabaho at siya ay napupuri. Ah, mayroong isang tao na nagngangalang si Ri- Rina na gusto siyang kilalanin pa dahil siya ay bago sa kanilang opisina.
Si Rina na ating tauhan ay ay nagsadya sa kanyang kapatid na madre upang humingi ng payo kung paano niya kung paano niya makakausap o paano niya mapapakisamahan si Nimang na, bago, na gusto niyang maging kaibigan palalo. Sa kanyang opisina, madam, hindi ganun naging maganda yung pakikitungo ng mga kanyang kamag ng kanyang mga kaopisina. Siya ay inaalipusta, tinutukso sa kanyang pampisikal na kaanyuan. Nagsadya ng dalawang magkaibigan sa P O E A dahil nga sila ngayon ay magkaibigan dahil sila ay nagkakaintindihan na ngayon. Um, pinagkatiwala na ni, ni Nimang ang kanyang mga sikreto kay sa kanyang kaibigan na si Rina dahil sa kanyang asawa na hindi pa bumabalik at o hindi man lang sumusulat sa kanila. Kaya sila ay nagsadya sa opisina ng P O E A para i-check ang mga papeles o ang, ang, ang opisina na, nag, na, na pinapasukan ng kanyang asawa sa Saudi. Ngunit sa, pangat, sa pabalik-balik sila, wala silang nakukuha. Sa pangatlong balik nila, wala pa rin. At abangan natin sa susunod kung ano pa mangyayari.
Um, excited at nasasabik na binigay ng kanyang kaibigan na si Rina ang sulat na galing nga sa P O E S. Ngunit nang kanila itong binasa, nawala ang pagkasabik ni Nimang na, na sanay na ayaw niyang maramdaman. Dahil med, um, dahil negatibo ang kanyang ang kanyang nalaman. Dalawang taon, dalawang taon nang wala, da, dalawang buwan na nakauwi dito ang kanyang asawa. Ngunit ito'y tumira sa liblib na lugar sa may Basilan sa may Mindanao. Hindi sila pinadala ng pera o anumang, anumang pasabi na siya'y nandito na pala. Kaya ito'y dinamdam ni Nimang ng husto. Sinadya na ni Rina ang kanyang kaibigan sa kanilang bahay dahil halos magdadalawang linggo na itong hindi pumapasok at nagpaparamdam sa kanya. Bumalik siya, um, sinadya na iyon at sa kanyang pangatlong balik, uh, meron ng, mer-, humarap na sa kanya si Rina. Ngunit nagulat siya dahil pagkapasok niya, ang dalawang, ang kanyang dalawang anak ay halos pang wala nang makain at namomroblema at naka, naka, nakakalat na lang doon sa kanilang bahay. At nang pumasok siya, nakita niya sa kwarto ang kanyang kaibigan na, ang kaib-, ang kanyang kaibigan na si Nimang na nakatulala lang sa kawalan.
Ito ay kanyang dinamayan at sinabihan na kahit anong mangyari, siya ay, siya ay merong kaibigan na nagmamahal sa kanya. At sa paghihintay na yon, na miski na wala ang kanyang asawa, meron siyang kaibigan at meron pang mga anak na naghihintay sa kanya at nagmamahal sa kanya miski ang kanyang ang kanyang asawa ay wala na at sila'y nilisan. Yun, doon nagtatapos ang aking.